Magandang hapon mga lods. Ito, gawa tayo ng ano, pang, pang tweeter. Ating project ngayong ano, ngayong taon. Pasilip lang muna mga lods. Abangan na lang ang sound check uh, susunod na mga araw o baka sa linggo. So ayan mga lods, hanggang dito lang muna ang ating video. Ayan ang ating ano, driver O C L five oh six.